Dito sila naghihintay.
Good morning mga mi! Ayan si Kuya man namin. Ihahatid ko nga pala siya sa school. At syempre, dahil meron akong pupuntahan na dadaanan ako sa may post office, kaya ayan nakisabay ako sa kanila. Nagtaka nga ako kung bakit ang tagal nilang naghintay. Noon pala, dahil may rules pala dito sa kanilang eskwelahan na hindi sila basta-basta pumasok nang hindi sabay-sabay. Kaya pala naman bawat kanto may nag-uumpukan na nag-estudyante. Hinihintay pala nila ang bawat isa bago sila dumiretso sa school. Katulad na lang nung nasa unahan na yun, oh. O diba? Hinintay din sila. So yun pala, dapat daw pala magsabay-sabay silang pumasok sa school. Nakakaloka, no? Hindi katulad sa Pilipinas na walang pake. Papasok na lang talaga, tito, ayan. O, tignan mo naman, kailangan kang nakapila. At ayon din yun sa iyong laki. O, tignan mo naman yung mga sa huli. Ang nasa huli mga malalaki at yung nasa harap eh, yun na namang mga balinggit. Natawa ko dun sa bata na yun, oh. Yung kanyang inumin ay hinila-hila niya lang. Ano ba naman yan, oy. Kaya huwag tayo magtaka mga mami. Kapag umuwi yung ating mga anak, nasira-sira ang mga gamit, alam na yarn. O diba? At meron pa doon sa dulo, oh. Kailangan talaga nilang maghintay at nakakatuwa sila, ha. Ang kanilang paglalakad, oh. Talagang parang mga pato lang. O diba? Bawal lumagpas sa guhit. Ops, ops, ops. O diba? Nakakatuwa naman. So ako naman hanggang dito lang ako sa may post office at sila na ngayon ang dederecho. Sinishare ko lang sa inyo ang pamamaraan nila. Ayan na, oh, pumasok na sila. Sabay-sabay na silang naglakbay. Ingat kuya. Love you.
Few moments later.
Ayan na sila guys. Oh. Ganito dito sa Japan. <clears throat> Hinahatid nila yung mga, hinahatid ng teacher yung kanilang estudyante hanggang dito sa may kanto. Ayan ang teacher nila. Hello! Aman? Arewa? Kapan wa?